Sa naghahanap dyan ng good quality vacuum, naku, ito na talaga yung maire-recommend ko sa inyo.
Dahil
Dahil kitang-kita nyo naman ate, sobrang lakas talaga ng suction.
ito
Ito lang naman yung V C one oh one vacuum cleaner ni Zolele.
sobrang
Sobrang dami ko na nga vacuum dito sa bahay pero hindi pa talaga ako nasasatisfy.
dahil
Dahil yung gusto ko talaga yung madali lang gamitin tapos magaan pa. At buti na lang talaga nakita ko nga itong bagong labas na vacuum ni Zolele. Dahil ate, bukod nga sa malakas yung suction nito, ang dali niya pang gamitin. Dahil very magaan lang talaga siya kaya naman hindi nakakangalay gamitin. one point two liters na nga rin yung dust cap capacity niya. Tapos twelve thousand na nga rin yung P A suction nito kaya naman tingnan niyo naman, sobrang lakas niya talagang makahigop. May five meters na nga rin yung power cord nito kaya naman abot na abot talaga yung sulok ng bahay niyo. Bukod nga sa masarap siyang gamitin dahil magaan lang, eh, hindi nga rin siya ganun kaingay.
eh,
Kaya nga perfect din talaga to sa may mga baby or toddler.
kaya
Must have talaga yung mga ganitong gamit sa bahay dahil napapadali lang talaga yung mga gawain ng mga nanay. Kaya naman kung bet nyo rin yung link, ilalagay ko na lang dyan sa comment section or sa yellow basket.
kaya.